Itutuloy pagkatapos i-update ng database ng komisyon.
Endorsement ng one-third ng mga miyembro ng Kamara, huling baraha na raw para umusad ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Submarine drone na natuklasan dyan ho sa Masbate. Iimbestigahan na ho yan mamaya.
P N P naman muling iginiit ang pagpapatupad ng zero tolerance policy laban sa anumang uri ng katiwalian.
Samantala mga kabrigada, ang P A O C may minomonitor daw na mahigit isandaan na mga small scale na mga pogo.
D O T R, positibong hindi na raw mababansagang worst airport sa buong mundo ang N A I A dahil nga ho sa pagsasapribado nito.
At isang batang babae na may leukemia natulungan ng Brigada News F M Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules mga kabrigada, January fifteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election.
Mga kabrigada, ipinaliwanag ho ni Attorney John Rex Laudiangco, ang tagapagsalita ng Commission on Elections, na sisirain po nila ang mga nauna nang naimprentang balota ng komisyon sa pamamagitan ng micro-shredding para humatiyak na hindi ito magagamit sa mali. Aabot ho sa humigit kumulang anim na milyong mga balota na naimprenta ang masasayang dahil huyan sa T R O o Temporary Restraining Order ng Korte Suprema kaugnay sa disqualification ng isang kandidato. Bukod ho rito, hindi na rin itutuloy ang mga aktibidad ng komisyon na nakatakda sa mga susunod na araw kagaya huyan ng pagpapacertify ng internet voting. Pati na rin ang mga nakaschedule na mock elections sa iba't ibang lugar sa ating bansa.
Samantala, sinabi rin ng COMELEC na magkakaroon naman ng amendment sa database ng mga kandidato at magkakaroon muli ng panibagong printing ng mga balota kapag nailapat na po ang mga pagbabago sa database at election management system.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman ang isang House official na ngayon na ang tamang panahon para raw ho mangalap ng endorsement mula sa mahigit isandaang kongresista upang maisulong nga ho itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya wala rin daw nagbabawal sa Speaker of the House na makiisa sa proseso ng pag-i-endorso. May report si Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kailangan na raw maihain ang ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte kung nais ng mga nagsusulong na umusad ito. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, masyado nang masikip ang timetable para sa kanila dahil labindalawang session days na lang ang nalalabi bago muling mag-adjourn para sa eleksyon. Dalawa anya ang inaabangan ng kanyang opisina. Una ay ang planong pag-consolidate ng tatlong naunang impeachment complaints at ikalawa ay ang ikaapat na complaint na target na mapa-endorso sa one-third ng House members o one hundred three congressmen upang maidiretso na sa Senado. Ipinaliwanag din ni Velasco na may mga school of thought o opinyon na maaaring kwestiyonin sa Korte Suprema hinggil sa posibilidad na maitawid ang impeachment complaints hanggang sa twentieth Congress. Kabilang narito ang pahayag ni Senate President Chiz Escudero na may continuing mandate at non-legislative function ang Senado gaya ng impeachment. Kahit kasi maghalal ng labindalawang bagong senador, may natitira pa umanong labindalawa mula sa nineteenth Congress. Samantala, idinagdag pa ng Secretary General na walang nagbabawal sa House Speaker na makiisa sa proseso ng endorsement ng one-third ng House members. Sa ngayon, binigyan ni Velasco ng hanggang Huwebes sa susunod na linggo ang mga nakausap na mambabatas para sa ikinakasang ikaapat na impeachment complaint bago tuluyang itransmit sa Office of the Speaker ang naunang tatlo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Iginiit naman mga kabrigada ni Vice President Sara Duterte na seryoso niyang ikinokonsidera ang pagtakbo sa twenty twenty-eight presidential elections. Hindi na umano dapat magpatuloy ang mga nangyayari umano ngayon sa pamahalaan dahil nararapat lamang na may manindigan daw para maisaayos ang gobyerno. Gayunpaman, naniniwala ang pangalawang pangulo na kailangan ng direksyon at pagkakaisa para maisakatuparan ito.
Kung maalala, una nang sinabi ni V P Duterte na ikinokonsidera niya ang pagtakbo sa darating na eleksyon sa harap huyan ng ilang mga O F W sa Japan noong bumisita siya roon kamakailan lamang.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos nga ho matuklasan ng ilang mangingisda ang submarine drone sa Masbate, ang detalye ho hinggil dyan ay sisimulan ng imbestigahan mamaya. Alamin nga ho natin yan kay Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakda ng simulan mamayang alas diyes ng umaga ng Senate Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zone ang pagdinig hinggil sa natuklasang submarine drone ng tatlong mangingisda sa parte ng Barangay Inawaran, San Pascual, Masbate. Ayon sa mga inisyal na pag-aaral, sinabi ni P N P Regional Office five Director Police Brigadier General Andre Dizon na lumalabas na ang naturang drone na ito ay isang Chinese underwater navigation at communication system. Samantala, sa ilalim ng Philippine Maritime Zones Act ay walang navigation rights sa internal waters ng Pilipinas ang mga foreign vessels maliban na nga lang kung pinayagan ito ng bansa. Kasunod nito, sa pagdinig mamaya ay target alamin ng komite ni Senate Majority Leader Francis Tolentino kung nagkaroon ng paglabag sa batas ng bansa ang naturang drone mula sa China. Maliban pa roon, sisilipin din mamaya ang intensyon sa likod nito at ang tunay na pinagmulan nito dahil meron ding hinala si Tolentino na baka ito ay naanod lang sa naturang lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muli namang iginiit ng Philippine National Police ang kanilang misyon na magsilbi at protektahan ang sambayanang Pilipino habang tinitiyak ang transparency at paggalang sa batas. Kasunod ho nito ang paghiit sa zero tolerance policy laban ho yan sa anumang uri ng katiwalian sa kanilang hanay. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ng Philippine National Police ang akusasyong may grand conspiracy sa kanilang hanay. Ayon kay P N P Acting P I O Chief Colonel Randulf Tuaño, patuloy na ipinatutupad sa institusyon ang zero tolerance policy laban sa anumang uri ng katiwalian. Aktibo rin anya ang P N P sa pagsugpo sa irregularidad sa kanilang hanay sa pamamagitan ng Integrity Monitoring and Enforcement Group, Internal Affairs Service at iba pang investigative units ng P N P. Muling iginiit ng pambansang pulisya ang kanilang misyon na magsilbi at protektahan ang sambayanang Pilipino habang tinitiyak ang transparency at paggalang sa batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music News Authority.
Balita Nationwide.
Patuloy ang ginagawang aksyon daw ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C upang tuluyang malinis na ang bansa mula ho sa mga POGO operations. Kasunod na rin ng ipinatupad nga ho na total ban sa kanilang operasyon. Pero ang P A O C, meron pa rin daw namomonitor ng mga small-scale POGO operations. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tinututukan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang posibleng paglipana ng mga guerrilla operation o small-scale POGO operation kasunod ng umiiral na total ban. Ayon kay P A O C Executive Director Gilbert Cruz, kadalasan daw sa mga small-scale na ito ay nagrerenta ng mga resort, bahay o apartment sa loob ng gated communities. Kaugnay nito, meron nang namonitor ang P A O C na nasa isandaang mga maliliit na operasyon ng POGO.
Karamihan uh, nung minomonitor namin Metro Manila. But meron din sa Northern Luzon, meron din sa Visayas. May mga reports na rin kaming natatanggap ano, doon sa Northern Luzon.
Sa kabila nito, kumpiyansa si Cruz na hindi na mauulit ang malawakang operasyon ng iligal na POGO sa bansa. Maliban kasi sa monitoring na ginagawa ng kanilang komisyon, mahigpit din ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Department of Interior and Local Government na paggalawin ang mga local government units sa kani-kanilang lugar upang agad masawata ang mga nagbabalak magtayo ng small-scale POGO.
Kasi uh, doon sa meeting na ginawa namin with uh, uh, the President, ang sabi niya, hindi siya naniniwala so, sa sinasabi ng local government na bigla na lang sumulpot yung mga POGO hubs na yan o yung mga POGO operations without the knowledge ng mga local government officials.
Yes.
Especially nun sa barangay, ano? Kasi nga, ultimo yung maliit na sari-sari store, uh, nakikita ng barangay yan eh, pag tumatayo eh. Sabi niya, ito pa, sabi niya, ang, ang POGO kasi hindi naman tatayo yan dahil they need uh, uh, yung networks, ay, they mean, they need uh, online uh, uh, internet connection, they need computers, uh, kailangan nila ng tao, kailangan nila ng foreign nationals para mag-guide sa kanila o magtimon sa kanila.
Sa ngayon, nasa mahigit kumulang twenty-seven thousand na iba't ibang foreign POGO workers ang naipadeport na ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong suporta para sa mga O F Ws pagdating sa pagnenegosyo. Pagtutulungan daw isulong ng D T I at ng D M W.
Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikipagtulungan ang Department of Migrant Workers o D M W sa Department of Trade and Industry o D T I para sa entrepreneurial training at pagsuporta sa produktibong reintegration ng mga overseas Filipino workers o O F Ws. Layunin ng Memorandum of Agreement ng mga ahensya na tulungan ang mga O F Ws at ang kanilang pamilya sa pamamagitan ng Micro, Small and Medium Enterprises o M S M Es. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, ang hakbang na ito ay naaayon din sa agenda nila sa digitalization at innovation efforts upang ma-improve ang kanilang mga serbisyo sa mga O F Ws. Ani Cacdac, ang isang empowered na M S M E sector ay nangangahulugan ng isang healthy at conducive na environment para sa entrepreneurship. Sinabi naman ni D T I Secretary Maria Cristina Roque na nais nilang ihanda ang mga O F Ws at ang kanilang mga pamilya ng nararapat na mga tools at oportunidad para maging matagumpay na mga entrepreneurs. Naniniwala umano sila na ang pagbibigay prioridad sa mga workers na ito ay hindi lamang investment sa kanilang future, kundi ng future din ng buong bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Transportation positibong hindi na raw mababansagang worst airport sa mundo ang N A I A dahil nga po sa pagsasapribado nito. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat may ilang hamon pa rin na kailangang harapin, unti-unti nang nararamdaman ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport ang pagbabago sa ilalim ng New N A I A Infrastructure Corporation. Kaya naman ang Department of Transportation positibo na hindi na muling mapapabilang ang N A I A sa listahan ng mga worst airport sa buong mundo. Sa pagsasapribado ng paliparan, kaliwat kanan na ang pagsasaayos dito. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, ang rehabilitasyon ng N A I A ang isa sa malalaking nagawa ng transportation sector ng Marcos Administration. Sinimula ng rehabilitasyon noong nakaraang taon at magpapatuloy hanggang sa mga susunod na taon ang pagsasaayos dito. Plano ng N N I C ang modernisasyon ng mga pasilidad, pagpapabuti ng serbisyo at pagsiguro na mas maayos at episyente ang operasyon ng N A I A. Sa pagsisimula ng rehabilitasyon, ilan sa mga naging pagbabago ang mas malakas na aircon partikular sa N A I A Terminal three at maayos na rin ang baggage system. Resulta ito ng pagpapaganda at rehabilitasyon sa paliparan at sa loob ng apat hanggang limang taon, asahan na ang mas marami pang pagbabago.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinuri naman ni Senador Bong Go ang naaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ng Senate Bill Number twenty-eight sixty-three o yung An Act Providing for Pension Differential to the Department of Foreign Affairs Retirees na may layuning dagdagan ang benepisyong natatanggap ng mga D F A retirees bilang pagkilala sa kanilang naging mahalagang serbisyo. Bukod ho rito, pinuri din niya ang pagpasa sa Senate Bill Number twenty-eight sixteen na nagtatakda ng apat na taong termino para ho sa barangay at sangguniang kabataan officials dahil naniniwala ito na ang mas mahabang termino ay magbibigay ng sapat na panahon para ho maisakatuparan ang mga programa at proyektong nakatuon sa pag-unlad ng mga komunidad.
Brigada Balita Nationwide.
Idiniin naman ng gobyerno ng Pilipinas na dapat na raw hong lumayas ito nga pong monster ship ng China o yung Chinese Coast Guard Vessel five nine zero one. Dyan po yan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon po kabrigada kay National Task Force of the West Philippine Sea spokesperson at N S C Director General Jonathan Malaya, naalarma ang pamahalaan ng Pilipinas sa presensya nito kaya humihiling ang pamahalaan sa China na alisin na ho ito sa katubigang sakop ng bansa. Mababatid, nauna na nga pong naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas hinggil sa naturang barko.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating health news mga kabrigada, ang iron at zinc ay mahalaga sa kalusugan lalo na ho ng mga teenagers. Mainam na ho sa araw-araw, meron kang nakokonsume na pagkaing mayaman sa mga ito kagaya ho ng manok, isda at karne upang makasiguro na magkakaroon ng sapat na sustansya ang inyong katawan. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, naglakbay mula ho sa Dipolog City, Zamboanga del Norte, si Gabriel Abitona para po humingi ng tulong sa Brigada News F M Cebu. Para ho yan sa kanyang dalawang taong gulang na anak na si Sabrina na may sakit ho na leukemia at kasalukuyang ginagamot sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Ayon ho sa ama ni Sabrina, nirefer ho sila ng doktor para ho mapagamot sa Cebu dahil wala hong pediatrician sa kanilang lugar.
Bilang isang laborer sa daungan, nahirapan ho si Gabriel sa gastos para ho sa pagpapagamot ng anak, kung kaya't sa Brigada One Tahanan segment nakiusap ho siya sa mga listeners ng Brigada para ho sa pinansyal na tulong. Dahil ho dito, mga kabrigada, at uh, sa atin pong pakipagtulungan sa One Tahanan ay nakalikom ho sila ng twenty-four thousand pesos na financial aid kung saan malaki po ang naitulong kay Gabriel para ho maipagamot ang kanyang anak.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ng ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M, Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M.
Ever since, kaagapay